Uy, tol.
Oh.
Thank you. Hatid mo ako.
Siyempre.
Doon muna yung motor ko ah.
Benta ko na lang yun.
Wag! Wala akong gagamitin. Ito oh. Thank you, tol.
Ay, salamat eh.
Bless you up.
Mag-ingat ka palagi ah.
Bye, mag-ingat ka.
Maraming salamat. So, 4 days lang ako mawala and pupunta tayo ng Boracay para magtanggal ng stress. Tanggal ng stress, tapos mag-unwind and syempre, kasi first time ko makarating ng Boracay, so excited ako kasi, alam mo na, first time.
Enjoyin mo.
So, kailangan enjoyin ko talaga.
Ay, pre, pasalubong pre ah.
Dalan mo ko buhangin ah.
Buhangin ng
Buhangin ba gusto nyo?
Oo.
Boracay.
O, buhangin lang.
Buhangin lang, pwede na.
Buhangin.
Buhangin lang, madam.
Oo, tsaka si Nemo.
Oh, huwag mo naman panganapin mo.
Hanapin mo si Nemo.
So, yun, pupunta ako ng Boracay. Dito na kami sa terminal. So, waiting na lang tayo para dun sa kasama ko. Let's go. Hulaan nyo sinong kasama ko.
Si Babe.
Sino?
Boss Babe.
Ah, galing ah. So, mamaya, abangan na natin sila Boss Babe. Tapos, gora na tayo. Uy, po, may problema dyan ah. <laughs> Mukhang iwan ako ah.
Oo nga, boy, wala pa yung ticket mo.
Ah.
Saglit lang, kinakabahan nga ako eh.
Ano gagawin natin?
Baka hindi ka umabot ng ano.
Iwan ako?
Saglit lang, hindi naman, hindi ka naman maiiwan.
Pag...
Ayun na, ito na, ito na.
<laughs>
Ayan. Kala mo naman sa akin, boy, di kita na ng ticket. Boy, passport, ay ano mo, passport.
Oh. Ang passport?
Oh!
Boracay na pupunta, passport.
Boy, passport nyo.
Ikaw, saan tayo pupunta? Sa England.
Sa England tayo pupunta.
Lolo ko. Boracay lang usapan eh.
Hindi, boy, kailangan talaga, boy.
Boracay lang. Wala na akong ano dyan.
Hala, kailangan ng passport, boy.
Wala.
Wala kang dala?
Hindi mo sinabi eh. Sabi mo Boracay lang eh.
Kalalabog mo.
Ito naman kung ano, dahil mo hinahanap.
Hindi. Ha?
Dahil mo hinahanap.
Wala akong hinahanap, boy. Hindi ako naghahanap ng iba.
<laughs> Let's go. So abangan nyo kami dyan.
Kita-kits tayo dyan sa Pera Hotel.
Abangan nyo kami dyan sa Boracay. Papunta na kami. Saan?
Pera Hotel.
Sa Pera Hotel. Yan.
Yes.
Pupunta kami dyan and kita-kita tayo dyan.
Takits.
Let's go.
Asian Pacboy. Ay, Pacboy. Jose.
Oh, huwag mo na magitin yung pangalan ko.
Pag binabanggit niya, Jose. Di ba ganun yun?
Oh.
Pogi, eh. Oh.
Parang foreigner ang dating, Jose.
Jose.
Parang foreigner.
So, yeah.
Parang foreigner, no?
Jose.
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 Ready na kami sa Boracay.
Bakit may passport ka?
Boy, sabi sa'yo may passport, di ka kasi nagdadala eh.
Hindi mo naman sinabi.
Dala ka kasi ng passport.
Wala. Kang sinabi. Sabi niya, di ba Boracay?
Sabi Boracay, yung pala England eh.
Oh, ba't ako magpa-passport?
<laughs> England? Lamig oh. Tara na.
Kaya nga nag-jacket. <laughs> Kaya ito, jacket ako.
Tara na.
Akala.
Saan? Ako din naka-jacket oh. Ikaw naka-Ibo, ako naka-Team Graffiti.
Ah nga.
Eh kasi nga, ano, sa England tayo pupunta.
Saan pa daanan dito?
<laughs> Dito na tayo. Ay, entrance dito pala sa gitna, guys. Sorry.
Let's go.